Ito guys, yung saging na walang puso. Natumba na sila. So, i-harvest ko na guys. Ipapakita ko sa inyo yung itsura. Kaya na ito, hindi pa pwedeng harvestin to. Kasi, ito guys, oh. Masyado pang mura. Sayang. Pero baka sakali. Kaya pala hindi ko na lang kukunin. Lakas yung hangin guys na nakaraan. Putol. Tumba. Parang senior na, wala nang lakas. Ano siya, oh, guys. Sa Ilocano, napil ko guys. Ito guys, yung itsura ng saging na walang puso. Oh, kunti lang siya. Guys. Yung sinasabi nila matamis. Pero guys, saging na walang puso. Tamis daw to eh. Parang asukal.
Ito guys yung saging na walang puso. Natumba na sila. So i-harvest ko na guys, ipapakita ko sa inyo yung itsura. Kaya na ito, hindi pa pwedeng harvestin to. Kasi ito guys to. Masyado pang mura. Sayang. Pero baka sakali, diyan ko lang, hindi ko na mo kukunin. Lakas yung hangin guys na nakaraan. Ayan. Putol. Tumba. Parang senior na, wala nang lakas. Ano siya, oh, guys. Sa Ilocano, napil ko guys. Ito guys yung itsura ng saging na walang puso. Oh, kunti lang siya. Ito guys. Yung sinasabi nilang matamis. Pero guys, saging na walang puso. Tamis daw to eh. Parang asukal.
Ito guys yung saging na walang puso. Natumba na sila. So i-harvest ko na guys, ipapakita ko sa inyo yung itsura. <clears throat> Kaya na ito, hindi pa pwedeng harvestin to. Si guys to. Masyado pang mura. Sayang. Pero baka sakali, diyan ko lang, hindi ko na lang mo kukunin. Lakas yung hangin guys na nakaraan. Ayan. Putol. Tumba. Parang senior na, wala na.